Si ma'am, oh, binigyan ako ng, ayun si ma'am. Binigyan niya ako ng two hundred, oh. Yung booking niya one hundred, ano nga lang, eighty-four nga lang to eh. May tip na fif-, fifty-one plus halos six kilometers lang to. Kaso nga lang medyo traffic dun sa pick up ko sa kanya. Binigyan niya ako ng two hundred. Thank you, ma'am. Hindi ko siya na-vlog. Atras yata to ah. Oh, atras ka. Mhm. Ay, atras pa rin. Ano ka ba? Ayun. Aba. Oy. <laughs> Ah. Bibigyan ako ni ma'am ng ano. I-finish ko na to. Ito nakalagay kasi sa note niya, bigyan kita gasolina sa drop off. Hee. Ikot ako. Regular, ma'am. Ah, ninety-one. ninety-one. Regular?
Regular lang?
Apo. Abot ba? Ayan. Ma'am, thank you, ma'am, ah. <laughs> Uy. Nakalibre pa ako kay ma'am ng ano. Ay, salamat, sir.
Sir.
Ako.
Ano, sir?
Okay.
Lalayo na baka bumagsak.
Hmm. Ma'am, thank you, ma'am. Bait ni ma'am. Binigyan niya ako ng ano. Eh, nakalibre tayo ng gas. Puno na uli ang gas ko. Woohoo! Pahinga muna pag may time. Salamat kay ma'am.